Pinakamaswerteng animal zodiac sign sa Year of the Horse 2026. Merong tatlong pinakamaswerteng zodiac sign na makakapakinabang sa swerteng hatid ng Year of the Horse. Ngunit, meron ding 9 na zodiac sign na pupwedeng yumaman o pupwedeng magkaroon ng iba't ibang swerte sa susunod na taon. Narito ang mga zodiac sign na pinakamaswerte at mga zodiac sign na meron namang swerte sa pera o meron namang windfall na para sa kanila. At ito ang magiging dahilan kaya na magkakaroon sila ng yaman o ng iba't ibang swerte sa susunod na taon. Year of the Horse, isa sa pinakamaswerteng animal sign para sa taon ng 2026 ay ang Year of the Fire Horse. Merong mataas na enerhiya ang horse na maaaring magdulot ng career advancement o paglago. Maaaring magdulot ng yaman para sa mga Year of the Fire Horse. Pakatandaan mo lamang na gamitin ang mga lucky colors na nakalaan para sa iyo. Ito ay ang brown, yellow, purple. Ang iyong lucky numbers ay 2, 3, 7. At maaari mo ring ilagay ang mga swerteng halaman na para sa iyo. Ito ay ang Calla Lily, Jasmine, at Marigold. Pinakamaswerteng direksyon na dapat palagi kang umupo or palagi mo itong gamitin. Pwedeng ilagay ang opisina rito, pwedeng maglagay or magtayo ng negosyo sa mga area na ito. Ito po ay ang Northwest, Northeast, at Southwest. Year of the Goat o Year of the Sheep, kabilang din sa pinakamaswerte para sa taon ng Year of the Horse 2026. Magkakaroon ng career advancement at meron ding mataas na swerte sa pera. Ang iyong lucky numbers ay 2 at 7. At ang iyong mga lucky colors ay brown, red, and purple. At ang lucky flowers mo ay carnation and primroses. Ang iyong lucky direction ay north. Year of the Monkey. Kilala sa pagiging matalino at madiskarte. Kabilang ka sa pinakamaswerteng animal sign sa 2026. Ang iyong lucky numbers ay 4 and 9. Ang iyong lucky colors ay white, blue, at gold. Ang iyong lucky flowers ay chrysanthemum at crepe myrtle. Year of the Dog, kabilang ka rin sa mga masuswerteng animal signs sa susunod na taon. Ang iyong lucky numbers ay 3, 4, 9. Ang iyong lucky colors ay green, red, purple. Ang iyong lucky flowers ay rose at orchids. Ang paglalagay po ng mga halaman na swerte para sa iyo ay makakatulong po para maakit mo ang karagdagang swerte o mga pagkakataon na para sa'yo. Mahalaga po ang pagtatanim ng mga lucky flowers ninyo o ang pagsusuot ng mga lucky colors ninyo. Ganon din ang paggamit ng mga lucky numbers. Year of the Rooster, mayroon kang iba't ibang opportunities sa 2026. Ang iyong lucky numbers ay 5, 7, 8. Ang iyong lucky colors ay gold, brown, yellow. Ang iyong lucky flowers ay gladiola at coxcomb. Pwede kang gumamit ng images ng mga flowers na ito at pwedeng ilagay mo yan sa living room ng tahanan mo para maakit mo ang mga good luck energies na para sa'yo. Pwede rin magtanim ng halaman na totoo kung may makikita kang halaman na ganito. Year of the Rat. Ang rat ay swerte din sa 2026. Narito ang iyong lucky numbers, 2 at 3. Ang iyong lucky colors ay blue, gold, at green. At ang iyong lucky flowers ay lily at African violet. Pwede pong gamitin yung mga lucky colors bilang kasuotan ninyo, kurtina ninyo, or anumang mga bagay na ginagamit ninyo para po maakit ninyo yung prosperity at abundance dahil ito po ay magdudulot sa inyo ng swerte dahil pabor o paborableng kulay ito para sa inyo. Swerte rin ang Year of the Dragon. Narito ang iyong lucky numbers, 1, 6, 7. Ang iyong lucky colors, gold, silver, grayish white. At ang iyong lucky flowers ay dragon flowers. Year of the Ox. Swerte din ang Year of the Ox. Narito ang iyong lucky numbers, 1, 4. Ang iyong lucky colors, white, yellow, green. Ang iyong lucky flowers ay tulip, peach blossom. Year of the Snake. Ang snake ay meron ding swerte. Ang iyong lucky numbers ay 2, 8, 9. Ang iyong lucky colors ay black, red, yellow. Ang iyong lucky flowers ay orchid at cactus. Year of the Rabbit. Ang rabbit ay swerte rin para sa 2026. Narito ang iyong lucky numbers, 3, 4, 6. Ang iyong lucky colors ay pink, red, purple, at blue. Ang iyong lucky flowers ay jasmine at lily. Ang 12 animal sign ay mayroong kani-kaniyang mga swerte. Hindi man kayo kabilang sa top na pinakamaswerteng animal sign, mayroon pong nakalaan na swerte para sa 12 animal sign taon-taon.
Kaya inilalagay natin yung mga lucky colors, lucky numbers, ganon din ang mga lucky flowers ninyo para matulungan kayo na iakit ang mga good luck energies para sa taon. May nakalaan po talagang lucky flowers, lucky colors at numbers para sa atin. Sa pamamagitan po ng paggamit natin sa mga yan, paglalagay sa tahanan, pagtatanim, at pagsusuot ng mga lucky colors natin, maa-attract natin yung good luck energies na para sa atin. Kaya't hindi dapat nag-aalala kung hindi ka kabilang sa pinakamaswerte kasi ang 12 animal signs ay makakakuha ng swerte sa bawat buwan at sa bawat pagkakataon. Meron po tayong windfall para sa atin na pwede nating iakit taon-taon or every month o ganun din sa pang-araw-araw na buhay natin. Kaya tayo naglalagay na mapampaswerte sa tahanan natin. Pakatandaan nyo pong mabuti, maglalagay kayo ng pampaswerte na magpapalakas po sa animal sign ninyo. Kailangan kung maglalagay kayo ng lucky charms, alamin ninyo kung para sa inyo ba yun. Kasi kung minsan, naglalagay tayo para makaakit ng swerte, kaya lang, hindi naman natin alam kung makakatulong ba talaga yun para sa animal sign ninyo. Ngunit, ang mga lucky charms po ay ginawa para makaakit ng good luck energies. Pero mas maganda kung malalaman mo kung makakatulong yun sa animal sign mo. Dito, makakasigurado ka na yung inilagay mo o yung binili mong pampaswerte ay talagang makakatulong sa iyo o makakatulong para sa mga anak mo. Meron po iba't ibang uri ng Lucky Charms dyan sa baba. Ako po ay affiliate. Pwede po kayong umorder dyan. Click nyo po yung products para po maka-order kayo. Yung mga products na yan, yung mga nakapost po dyan, makakatulong yan para sa animal sign ninyo. So mahalaga po, binibili natin yung magpapalakas sa atin or yung alam natin na makakapagpalakas sa bawat isa sa atin. Pero wala pong masamang bumili ng pampaswerte, anong uri man ng pampaswerte na nais mo, wala pong masama. Pwede kang bumili to attract good energies para sa tahanan mo or to protect, para maproteksyonan po ang tahanan mo laban sa iba't ibang uri ng inauspicious energies. Maraming salamat po sa panonood. Kung may tanong po kayo, mag-comment po kayo. At sa lahat po ng subscribers ko at sa mga bagong nag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyo. Sa mga susunod na upload natin, tatalakayin natin kung ano nga ba yung mga bagay-bagay na po pwede nating gamitin o iba't ibang uri ng ritual para sa paparating na taon.